Love in every story. Heart Talk.
Hello, everyone, and hello, Hearties. Welcome to Heart Talk. This is the show that will surely give you stories from the heart for the soul. And for today's topic, we have family. Joan, ikaw naman very open ka. Sa'yo naman ang galing, no? Single mom. Was it hard for you?
Oh, yeah.
For to, ay, ay, oh, okay.
Not easy.
To, oh, sige, sige. To, to, to take care of Inigo.
Yeah, everything. You're you're taking care of the of course, the house, the condo.
Oh.
Then you have to Oo, you have to pay all the amortizations of the condos.
The paupahan. <laughs> You have din naman. <laughs> Ah.
Tapos the school is not mura, 'di ba?
Oo, that, of course. Oo.
Tapos the kuryente, the tubig, and the pangsustento.
Oo.
You know, it's not an easy task, but God will provide. Promise talaga. When you work hard and if God knows that you're supporting ano, a lot of people, God will really provide.
Mm. Hmm, yeah, yeah talaga naman nakita ko.
Mm.
God provides, pero napaka hard worker mo din talaga. Parang alam mo, grabe naman talaga.
Oo naman si mare.
Oo, si Joan hindi siya talaga ano eh, ewan ko, yung para sa sarili niya, yun naman ang ano niyan. Hindi siya yung oh, of course, iba yung sa, sa healthcare, ibang kwento yun. Oo, syempre inaalagaan mo yung sarili mo. Pero yung ibig sabihin yung mga, yung mga ano ba yun, yung masyadong wants na pang sarili, hindi eh. Inuuna niya talaga yung family niya.
Yung need.
Oo, oo.
Mm.
Ah, ah, she, oo, she makes sure naman na yun, yun, yun nga, sinabi din niya kanina, yung parents.
Not the want.
Kita mo, ang ganda din ng ginawa mo, ha, yung pinag-aral mo yung, gusto ko ding maging ano to eh, ah, maging, ah, inspiration, ano, na pag may, may natulungan niyang napag-aral ang, ano ba to, mga pamangkin ba to?
Meron din, yeah, oo.
No, or kapatid?
Ah, an ah, pamangkin.
Pamangkin. Tapos nasa na sila? Nakagraduate na sila?
Oh, now, um, yung isa flight attendant na, but the other one is, uh, still in school in U P. Yung isa, pagka-graduate sa U S T, flight attendant siya kaagad.
Oh, di ba? Mag-
As in, wala pang fifteen days.
Ang galing, oh, di ba?
Oo, and then now, in international siya from local.
Oh, di ba? Yung mga ganon, di ba? Parang we, we just plant seeds of, of future, plant seeds of hope sa ating mga family. Sa tingin niyo ba, meron ba talaga tayong sa practic-, sa practicality, ano? Ah, ah, may meron ba tayo talagang obligation sa pamilya natin? And how, how far? Anong extent nito?
Ako, para sa akin, it's just, it's not an obligation. It's, I call it love because these are the all the integral part of you. It's pa, it's your pamilya. It's, it's your dugo, 'di ba? It's blood.
<laughs>
So, it's all love. It's not gonna be an obligation. Basta lahat ginagawa mo na ano sa puso mo, i-, yan, it's l-, from your heart, it's love.
Yung, yeah, yeah. From your heart. Mm.
Kaya nga, di ba? Kaya nga we have Heart Talk.
Oo, ito heart talk.
Eksakto, eksakto ang ating programa ni Miss Cherry Doromal.
Yeah, yeah, yeah. Oh, may ganun tayo. Parang feeling niya siya host dito, no? Oo, feeling niya lang. Oh, ngayon, Inigo, if there be one trait or one or whatever, maybe more, traits ng nanay mo, ano yung gustong-gusto mo sa kanya?
Siguro yung confidence.
<laughs> Hindi ba na-over?
<chuckles> Naka Hindi naman.
Hindi naman, hindi naman. <laughs> Okey, o ba yung confidence, okey.
<laughs> Yes.
How do you how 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 do you find her confident?
Because in all settings kasi if saan ka pumunta 'di ba, is parang nasa sales siya 'di ba?
Ah.
So
<laughs>
Sales.
'Di ba, par nakakabenta siya anytime, anywhere, 'di ba?
<laughs> Huwag kayong lalapit sa kanya kung ayaw niyang gumastos kasi bibili kayo.
Or
Impo imposibleng hindi, gano'n siya kagaling, ah.
And siguro yun din yung yung mga ibang bagay like for example, yung promotion sa mga band.
Oo.
<chuckles>
Oo, nakakatulong, 'di ba? From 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 kunwari from zero to ano, na nakaka-promote, nakakaano ng business, you know?
Yes.
It's really very important na naka na nakakaano tayo, nakaka-edify ng mga tao. Lagi I always say that edify, it's from the Bible, that we build up, 'no, yung mga tao instead na <clears throat> we put them down, 'di ba?
Yes.
So, ano pa? So, D J, ano pa yung ano, ano yung ikaw ba, going back like ten, twenty years, ag eh, twenty years, going back, uulitin mo ba na yan ang gagawin mo pa rin sa family mo?
Mm. Oh, yes.
Hmm.
Definitely. Dito tayo nilagay at at this lifetime, we were given this ano eh, um, this kind of life. So we have to embrace it. Ganun talaga.
Mm.
So in another lifetime, if we're given another task, we will still have to do it.
Oh, 'di ba? May gano'n naman. So, ah, ikaw, ah, Inigo, if there be message ka naman sa mom mo ngayon, yung hindi mo pa nasasabi sa kanya, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Um
Kunwari kayong dalawa lang magkausap, hindi kami makikinig, oh. Oh, okey. Mommy, mama, ano ba tawag sa'yo? Mom? <chuckles>
Mommy.
Mommy.
Mommy, okey. Ano sasabihin mo sa kanya?
Thank you, siyempre pinag-aral mo ako siyem as a single mom 'di ba?
Oo.
Or napag-aral mo ko from the prestigious university 'di ba? Prestigious university.
Oh. Naku, naiiyak naman ako ng ano, ah, na naiiyak ako.
Oh,
<chuckles>
Kasi kilala ko, eh, oo.
your teary eyes, sis.
Kilala ko kasi sila Inigo from baby pa siya. From baby pa. Alam mo yun sila magkakasama sila at least every Christmas, 'no? Nagkik oo, dati, dati, dati. Every Christmas, dada mag mag mag-exchange gift kami ng mga mga bata pa sila.
<laughs> O, kasama si Mareng Rochelle, tsaka the kids of Mareng Rochelle.
Oo.
Di ba?
<laughs> Oo, right.
Oo.
So, talagang ano, ah, ang liliit pa nila nun. Eh, ngayon ayan na kayo, kayo naman. Ikaw ba may balak ka bang alagaan ang mom mo 'pag ano?
Ayan.
Yes.
Really?
Yes.
Eh, paano kung mag
Kasi as we grow older kasi may mga medical expenses, siyempre di naman nila kinakaya yun.
Oh.
So,
<giggles> Wow, ang sweet naman.
We need to support them.
<chuckles> How sweet. Eh, paano kung may girlfriend ka na or in the future married ka na?
Ah, I'll do the same pa rin.
Oh, ang sweet.
Well, as of the moment, he has a girlfriend.
Oh, ah, i-announce? Paano naman 'yan baka may mga <chuckles> may mga may crush sa kanya, eh. Eh, talagang announced ba?
Ah, ah, yun.
Oh.
Same school, kasama nila.
Ah. Ah, I see. It's okay. It's part of, you know
Part of it, it's just an inspiration, mare.
<laughs> Oo. Oo naman, oo naman. Lahat naman tayo dumaan diyan, grabe. Oh, 'di ba? Gano'n naman, gano'n naman talaga para masaya yung life kasi we only have one lifetime to live, 'no? So, si um, ikaw naman, Strong, and if there be ano, any ah ah, ito na lang, ano yung unique traits na lang na ito, ito 'to ha. Ikaw sa'yo, Joanne, hindi ko kilala ko mom, dad mo, ano. Ano yung unique traits ng parents mo na kasi bawat parents iba-iba naman, eh, na masasabi mo, "Ay sila yun, mahigpit or ganyan," o magandang bagay na masasabi mo sa kanila, that's why you're ganyan din.
Um, if I remember when I was a kid, kahit anong mangyari, support system. Yung when you're down, pag may concern ka, andyan sila. Andyan sila lagi for you. Yun lang, yun, yung support na, okay, yung food mo, yung ganyan, yung, o ano, ah, may mayroon ka mga problema sa school, andyan sila for you.
Oo, tsaka ang ganda ng mga schools mo naman.
Uh,
Siyempre pinag-aral kang mabuti ng parents mo, 'di ba?
at ikaw din, mare.
Oo. <chuckles> Ah.
Likewise. And also, Mareng Rochelle, lalo, di ba?
Oh, oo, ma'am <chuckles> may ad may advance ano, may advance episode siya.
<chuckles> Eh, si Mareng Rochelle talagang paborito yan.
<chuckles> Ay, oo, mamaya, mamaya natin pag-uusapan 'yan.
Oo. Excite, excited ako dyan.
Ano ba yun, may advance episode siya talaga.
<chuckles>
Ikaw, anong unique traits naman ng mom mo na masasabi mo?
Um.
Na ah, na na wala sa iba? Eh, kunwari ako hindi ako gano'n, pero mom mo gano'n.
Ah, for me siguro yung ano niya, pagiging helpful niya sa mga tao.
Mhm.
Sa mga relatives, siyempre 'di ba?
Ang oo, lahat kaya lahat talaga tinutulungan niya 'no?
Yes.
Oo. Oh, matulungin talaga si
Kasi nowadays parang wala nang gumagawa nun, eh.
Oo, talaga at ano yun, ah, talent yun. <chuckles> Talented ah, ano hindi hindi lahat ng tao kasi may gano'n, eh, na kaya mong i-embrace lahat ng ng concerns din ng ano. Siguro nilagay ka talaga sa ganyan ano, talagang and you have the heart talaga to to help yung yung iyong mga extended family at saka yung ano, at saka yung ano ba yung tawag sa gano'n, Zeke? Yung mga yung mga mga lolo, lol ah, ascendants and
Ah, ascendants.
Ano?
descendants. Oh, galing, law student ka nga.
Oo, may lawyer tayo dito eh.
O oo nga, buti nandito. O sige, fill in the blanks.
Generation.
Ah, before we end up, here in Proverbs twenty-two six, sabi, "Teach the child in the way he should go, and when he gets old, he will not depart from it." Cherry Moriones-Doromal saying, from the heart for the soul, open hearts, honest talks, love in every story, here in Heart Talk!
Heart
Love in every story.
Heart Talk.